Ano ba yung napagdadala niya, mga kakosa? May hilahod ah.
Enrique de la Cruz Big.
Ano ba yung napakarami naman niya?
Ah, Ano ba hilan nyo na yan?
Eh, interior yata yan eh. Laki naman niya. Ay, ang laki.
Ah, area. Papalo ko. Preference muna.
Dati nagdala kayong dilata.
Meron, di bote pa nga eh.
Dilata, lata yung ulam eh.
Ayun lang. Boss, boss mo tama. Din sa green.
Doon sa patag.
Din sa patag na kulay green.
Alam mo ba, doon ko pa hinahabol sa kabilang ibayo yung komo na yan, karpa. Dito ko lang inabutan.
Uy, napakalaki naman ko mo na rin. Wow! Ngayon lang nakakita ng ganitong kakinis na ko. Eh, ito, masarap.
Ay, Diyos ko po, napakalaki. Gauna, no? Eh? Ko po, napakalaki. Parang hindi kakasya sa cellphone ko, ah.
Hindi talaga kasya, boss. Matalang yung cellphone mo na yan.
Napakalaki. Teka lang, boss, dadangkalin ko.
Ngayon, ito.
Ha? Isa.
Tatlo.
Aya. Isa. Dalawa.
Kalahati.
Tatlo.
Boss, ganito, danggal. Hindi ka marunong dumangal eh.
Okay. Okay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Eh. Boss, para pala si, ano, si Parin Tantong eh. Yung di pa mo sa pilapil eh, kililit.
10 danggal ah.
Grabe, laki niya rin, oh.
Eh, sarap, boss. Ipangat natin ito. Napa.
Eh, pakikita ko lang po sa inyo. Ako po yung Sige.
Boss, hindi na sila kumakain.
Ha?
Ayaw daw iihaw.
Oh.
Iuwi mo na lang.
Iwi ko na lang kaya, boss.
<laughs>
Iuwi nyo na lang, hindi ko kumakain yun. Iuwi nyo. Dito lang kinakain namin.
<laughs> Parang kasubuan to. Boss, wala akong lalagyan eh.
Ha?
Wala akong lalagyan eh.
Ala.
Pero may dala akong cooler, laki yun. <laughs>
<laughs>
Boss, may dala akong soft drink dyan eh. Dalawang malaki yan.
Eh, grabe.
Boss, nagkasubuan din eh. Picture mo ako.
Boss, natakpan na kalahati ng katawan mo.
<laughs> Ayaw pa talaga nila eh.
Ayaw, hindi raw sila kumakain yan eh.
Hindi natin iihaw.
Ayoko rin.
Tara.
Sabta.
Eh, uwi na, boss. Eh, ano gagawin natin? Hindi, ayaw niya na mailuto.
Abe, yung hito, boss, iwan mo at kumakain kami ng hito.
Ay, ganun. Baka pala hitaw.
<laughs> Oo, yung hito ang amin. <laughs> Kumakain kami niyan. <laughs> Boss, may lalagyan ka ba dyan?
Meron cooler laki.
May dala ka?
Ay.
Ah, galing nga, boss ka talaga. Pag di supot, cooler. Kainam. Magaling kang nilalang. <laughs>
Ano ba? Galing ba sa Taiwan yan?
Ano ba isda yan?
Uy, uy. Ano ba yan, Daddy?
Ito, lagyan mo sa aquarium mo.
Daddy, ano ba isda yan?
Ano ba?
Pala talong ay nahuhuli sa dagat ah. Laki oh. Common.
Common.
Ayan kaya buhay pa. Ay, patay na.
Patay na.
Ay, namamatay nga pala sila pag nalamigan. Kawawa naman. Eh, alagaan ko ito.
Sabi ko, eh, nilagay mo sa may yelo eh. <laughs> Kailangan mabuhay ka. Mabuhay ka. Lalagay tayo sa aquarium.
Mga tatlong kalahati na. Buhay ba? Ha?
Hindi pa. Teka muna, mukha pa ng oxygen.
Hindi, kasi na-yellow niya kanina. Ayan, nabubuhay. Oh. Ayan oh.
Liwalo yan eh.
Pwede lagyan mo sa aquarium natin, dali.
Uy, mga isda! Oops. Ayan, may kasama na kayo. Ako, parang patay. Ay.
Ano?
Laki. So,
Ano re? 3 kilo isang guhit. <laughs> Laki.
is this